Mga boss, papunta kami sa Dapya. Ito pala si Ate Erlyn, yan oh.
Hi!
Naka million views na yan sa FB.
Thank you sa mga supporter ko.
Oh, ito si Kadara. Ayan, at saka si Ha?
Matinik. Matinik TV.
Matinik TV. Bakit matinik?
Hmm?
Ba't matinik?
Malansang isda.
Ah, okay.
<laughs>
Fishing ka, di ba? Fishing. Mostly content mo.
Tourist na rin. Tourism content.
Yan, so ayan. Punta kami ng Dapya River. Dito po yan sa Cabangan. Ayan. So mag-overnight kami doon. Kakamping kami. At hopefully mag-enjoy kami at mag-enjoy din kayo sa aming trip. Drone shots tayo. Drone shots tayo! Patawid ng tulay. Drone shots tayo. Patawid ng tulay.
Sige, sige. Oo nga, ang ganda.
Eh, yung car.
Hindi na lang ha. Tol, ang shot dito, papunta doon. Papunta tayo doon sa daan para makikita yung bundok. Steady ang drone dito. EJ, para makita yung iconic na bundok. Sige pa. Sige pa. Okay, akyat, akyat. Tabi, tabi. Bubuelo yan. Oh, diretso, buelo. Dan, dan. Go. Yun.
Hey!
<laughs>
Oh, wala ka nang gagawin. Down lang ha. Hindi ka na kasi tinitignan. Down.
Landing.
Okay, pancake.
Ay, malubo.
Bali 250 yung isang tao po. Ganun po.
Sa overnight, 250 isang tao.
Sa over. Oo.
Tumaas na.
Oo, tumaas na po kasi.
Oo. Okay.
Tsaka doon na lang po kayo sir magsisit ng ano, tent, yung tent po. Bago yung kubo, ito po ang gagamitin yung kubo.
Oo. Pwede na namin gamitin yung kubo.
Opo, pwede po.
Okay, sige. Alright.
Libre yan po sir, na kubo.
Oh, sa 250.
Opo.
Okay.
Ah, oras na.
Pinaglihi daw ba tayo sa bang?
5:42.
5:42. Ayan, kasama ko yung aking makulit na. Ayan, oh. Tignan nyo, oh. Basa na ng pawis. Oh. Maliliguan ba natin to? Hindi na.
Kanina pa nga gustong lumusong.
Oh, lusong na.
Matinik TV.
Matinik TV.
Yes po, yung my love.
Okay, bakit Matinik TV nga?
Ah, Matinik TV.
Bakit Matinik TV?
Kasi nga po, ang nickname ko ay Nico.
Nico.
Opo. So, Matinik. May madalas akong tawaging Nick.
Ah, Nick.
Yes po.
Nick, okay.
Madalas akong tawaging Nick eh.
Oo.
Ah, hindi na nabubuo yung Nico din.
Oo. Bakit hindi na lang Bornik?
Hmm?
Ayaw. <laughs>
Para wala tayong <laughs> hindi natin alam yung content natin eh.
Peace, bro.
<laughs> Hindi natin alam yung magiging content natin pag burnik yung <laughs>
Okay. Matinik. Ah. Ah. <laughs> Okay, sige. Oh. Eh, tapos ito si Ate Erlyn, ayan. Meron din siyang FB page. Ah, ayan, si Ate Erlyn.
Hello!
Ayan ang kanyang FB page, no. Suportahan po natin 'yan.
Ate Erlina, please support me.
Ate Erlyn.
Ate Erlyn, Erlyn.
Ate Erlyn. Oo, ayan.
Thank you.
So, pagka gusto niyo matutunan pa paano sumandok ng pansit ng mabilis, hanapin niyo lang sa kanyang reels.
<laughs> Thank you, thank you.
And then, of course, yeah, ang promotor ng picnic na to, ng camping na to, ito, si Kadara. Ayan, oh. Wala na, nawala na sa ano, nawala na sa momentum niya sa kanyang vlog ng paglalagay ng ano, ng
Wala na.
Itong tent. Anyway, mga boss, mga ma'am, mga sir, suportahan na lang natin tong kapatid ko, ano. At marami siyang ipakikita mga lugar dito sa Zambales na kung saan pwede kayo mag-camping at mag-glamping. Ang next na lang namin doon sa Rancho Dipangan. Hindi kami makapunta doon ngayon dahil last minute ang decision dito sa Dapya. Dahil gabi na sila dumating. Ano yung kape mo?
Hindi 3 in 1. Meron tayong thermos doon.
Yung kaso hindi ako nakakuha yung sa lahat. Wala, puro palpak lahat ngayon.
Kunin mo na lang yung thermos. Kunin mo.
Kuha ka doon, meron dong ano, may lumpia doon.
3,000 pa din, oh.
Alin?
3-3 po kasi yung videos niya sa phone niya eh.
Hindi niya tinabawasan. <laughs>
Hindi po, kaya wala na po siya yun na mag-video. <laughs> Ano po eh.
Yung ampalaya, ihawin din.
Okay lang yun.
Anyways, that's life.
Wow.
Wow.
Ito si engineer. Pamangkin mo yan. Alright. Gising na ang ating mga tropang hamog. Yan. Magandang umaga sa inyo, everyone.
Morning.
Good morning.
Ay palang ano, lunch oh.
Ayan, oo nga, no? Anong ginagawa mo, tol?
Ito kaya nag ano ako ng ND yung filters na macro.
Dagdagan mo na. Masyado kang makasarili.
Ang hina nito. <laughs> Kaya nga.
Ang overnight nila dito ay 250 pesos per head. Libre na yung kubo na magagamit. Tapos may magagamit na kayong CR. Asan yung CR nila? Ayun no, nandoon. Na-vlog ko na dati ito. Pag summer, may mga ginagawa silang kubo-kubo dito, naglalagay sila dyan. Tinanggal lang nila ngayon kasi kapag bumabagyo, malakas ang ulan, may tendency na umakyat ang tubig dito. Sayang yung mga kubo-kubo. Tapya.
Tay, itong mga kahoy nyo, saan galing yan? Dito na lang din.
Doon po sa amin.
Ano yung binibili ng may-ari nito?
Opo.
Itong kawayan, binibili din nila.
Binibili din po. Opo.
Ito pong ganyan, magkano yung isang tali na ganyan?
Yan po. Sa 30 yan.
Tig 30 pesos ang isa.
Opo.
Yan ang ginagawa nyong,
Mga kwan dito.
anong tawag doon?
Yung opo.
Kataw? Pinakakataw niya, yung nakahilera dito.
Opo.
Diyan nyo ngayon ikakabit yung brace naman para sa pawid o kogon.
Opo. Yan po.
Saan kayo kumukuha ng kogon?
Doon po din sa amin.
Magkano pong kogon ngayon isang big kiss?
Kwan, 20.
20. Gaano kalaki yung big kiss?
Liit lang, ganyan lang kalaki.
Bakit ang mahal na ngayon, ano? Kasi konti na lang.
Opo.
Kogon, sinusunog nila eh, no?
Opo.
Ilang ganito ang gagawin nyo, tay?
Bali, kwan pa. 5 pa.
Limang ganito pa.
Opo. Kung walang materyales anak ko, ang hirap.
Oh, mahirap talaga gumawa ng walang materyales.
Opo.
<laughs>
Kaya nga yan.
So yung limang kubo, matatapos nyo yun ng 10 araw.
Opo.
Ano, salamat, no?
Opo, opo anak ko.
Ingat po kayo lagi.
Opo anak ko.
Ito po si Kadara kasi yung unang-una ko naging diehard fan. Yan, si Utol. Oh. Malakas din ang ano sa akin yan, tiwala.
Naku, ipopost ni Kuya yan.
Alin?
Loko-loko to nang
Kaya nga matinik yan eh.
So ayun mga katinik, hanggang sa muli. Bye!
Paalam! Hanggang sa muli, paalam! Okay, dito na kami maghiwa-hiwalay. O, ingat! Tol! Matinik! Okay.
Thank you po!
O, sige, ingat sa biyahe. Ayun na sila. Yun. Ganito po kaganda ang Cabangan, Zambales. Ayan. Isa to sa mga perks na pwede nyong ma-enjoy. Tratado, inihiyan yung gulong ko. Anyway, isa to sa mga perks na pwede nyong ma-enjoy kapag ka, limbawang nakabili kayo ng property dito sa Cabangan. Madali lang puntahan to. About 5 minutes, nandyan na kayo sa National Highway. Tapos pagpasok nyo from National Highway, then may enjoy nyo na tong scenery na to. Ayan o. Itong tulay na to, iconic yan papuntang Dapya River. Yan yung iconic din na Bantay Cruz ng Cabangan. Makikita nyo yan sa National Highway. Kung malalaman yung Bantay Cruz yan kapag yun, may nakikita kayo doon, may mga puno doon sa dulo. Doon lang may puno sa dulo, ayan o. Yan ang Bantay Cruz. Kasi parang nag-cross yata kasi dito yung river. Ito papuntang Maod. Yan. Tapos ito, yung kabila papunta naman ng yun na, Dapya. Yung sa gilid doon tayo galing kanina. Okay. So ayan. So I hope nag-enjoy kayo sa video na to, no? Nothing much, but gusto ko lang pakita sa inyo yung mga isa sa mga, yun nga, na pwede nyo puntahan dito sa Cabangan. Again, maraming maraming salamat po sa inyo mga boss, mga ma'am, mga sir. Till the next video. Ciao!